Limangkatangian na ang taong ito ay dapat nyo nang i-let go o pakawalan o alisin sa inyong buhay. Una, kung ang taong ito ay nagsinungaling sa inyo.
Pangalawa, kung ang taong ito ay wala ng respeto sa inyo.
Pangatlo, kung ang taong ito ay pawang ginagamit lang kayo para sa kanilang kapakanan. Pang-apat, kung ang taong ito ay wala nang tiwala sa inyo. Kumbaga, wala na siyang ginawa kundi laitin ka. At ang panglima, kung ang taong ito ay binababa ka na masyado, kinakwento ka sa tao ng hindi maganda, alisin nyo na ang taong ito.
Alisin nyo na sa inyong buhay dahil ito ay magbablock sa inyong pag-improve ng inyong personalidad.
At tandaan natin, ang paghihiganti ay huwag ninyong gawin. Dahil sa taong gumawa ng hindi maganda sa inyo, darating ang araw, haharapin din nila ang kanilang karma. Huwag ninyong ilagay sa inyong kamay ang paghihiganti, sapagkat ang paghihiganti ay kinamumuhian ng Diyos. Huwag niyong kalimutang i-like, share, and subscribe. Thank you.